Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Alonzo, 58 taong gulang na at kasalukuyang naninirahan dito sa poblasyon. Isang tahimik na nayon sa parteng Kabikolan. Ang ibabahagi ko pong kwento ay hango tunay na pangyayari. Karanasan ko po ito noong aking kabataan na may kinalaman sa mga nilalang na tinatawag na aswang. Hindi ko na ito patatagilin pa. Simulan na po natin ang kwento. Taong 1987, sa panahong ito ay nasa edad pa lamang ako na 20. Isang binatang mahilig dumayo sa malalayo at liblib na lugar kung saan may nagaganap na pistahan. Hindi ako dumarayo para makikain sa mga kabahayan. Ginagawa ko ito upang kumita ng pera. Naglalako ako ng mga palamuti tulad ng kwintas at kulambigi na gawa sa kawayan at bagul. Katulong ko ang aking mga kapatid sa pagdedesenyo. Hindi lang iyon ang likha namin. Mayroon din kami mga porselas na gawa sa elastic nylon na may nakalagay na mga pangalan. Masasabi ko na malikhain akong tao. Iba-iba kasi ang nalilikha ko gamit ang simpleng material mula sa kalikasan. Walang nilalabas na puhunan. Sipag at tiyaga lang ang kailangan. Halos nagpupuyat kami magkakapatid makagawa lang ng maraming produkto na mailalako ko sa bawat baryo kung saan may nagaganap na kasiyahan sa paggunita ng araw ng kapistahan. Alam naman nating lahat na tuwing pista sa mga probinsya ay marami talagang aktibidad sa pagsalubong nito, lalo't isang beses lang ito ipinagdiriwang kada taon. At dahil maraming palaro at pagtatanghal kaya paniguradong dagsaan ang mga tao. Hindi ko maitatanggi na kilalang kilala na ako sa ilang sityo na aking napupuntahan. Halos tandang-tanda na nga ang mukha ko ng ilang estudyante na makailang ulit nang nagpagawa sa akin ng porselas na may sarili nilang tatak na pangalan. Isang araw, habang nasa tapat ako ng eskwelahan kung saan nakalatag ang mga paninda ko sa gilid ng kalsada, ay biglang lumapit sa akin ang isa sa mga kaibigan kong maglalako ng taho na si Gringo. Magkakabata kaming dalawa at parehong lumaki sa mahirap na pamilya, o Gringo. Ikaw pala. Paubos na ba ang tinda mo? Tanong ko nung makalapit ito sa akin. Inilapag sa tabi ng lamesa ko ang paninda niyang taho, hindi pa nga eh. Nangangalahati pa lang. Dito na muna ako magtitinda sa tapat ng eskwelahan. Sagot naman niya habang winawagwag ang pawisang damit, sakto ilang minuto na lang lalabas na ang mga estudyante. Saka pabili na ako ng taho. Medyo nagugutom na kasi ako, heto na ang taho mo.
Huwag mo nang bayaran. Libre ko na yan sa'yo, ikaw talaga. Palagi mo na lang ako nililibre, nagpapalakas lang. Baka sakaling pwede manligaw sa kapatid mo, sabi na nga ba. Ikaw talaga, Gringo. Huwag ka sakin magpaalam. Doon ka magsabi sa mga magulang ko. Alam mo naman pagdating tungkol sa bagay na yan medyo estrikto sila kay Nen. Lalo't nag-aral pa ito. Si Nen ang sumunod sa akin. Siya ang maasahan ko pagdating sa paggawa ng mga palamuti. Tuwing araw ng Sabado at Linggo ay babad ito sa pagbuo ng kwintas at porselas. Minsan nagpupuyat kaming dalawa makarami lang ng gawa. Sir Ben, matagal nang may pagtingin ang kaibigan ko sa aking kapatid, ngunit bilang panganay, hindi ako makakapayag na ligawan nito si Nen. Malaki ang pangarap niya makapagtapos ng pag-aaral. At tutulungan ko siya makamit ito. Kaya nga nagsusumikap ako magtinda, matustusan lang ang mga gastusin sa paaralan. Hindi lang kasi si Nen ang masigasig na pumapasok sa eskwela. Pati na rin ang iba ko pang kapatid. Gayunpaman, batid kong dinadaan lang sa biro ni Gringo ang panliligaw niya sa aking kapatid. Malamang nauunawaan niya ang sitwasyon nito na masyado pang bata ang aking kapatid upang pumasok sa isang relasyon. Hindi ko maaatim na masira ang kinabuksan nito. Kung mahal talaga niya ang dalaga, dapat matuto siyang maghintay hanggang sa makatapos ito sa pag-aaral. Alonzo, binibiro lang kita. Alam ko naman na hindi ako gusto ng kapatid mo. Maiba tayo. Balak ko magbakasyon kila Bayaw, malapit na kasi ang pista sa kanilang lugar. Siguro mahigit isang linggo ako magbabakasyon doon. Sinong Bayaw? Ang asawa ba ni Ate Maymay? Siya nga. Ano, gusto mo bang sumama? Sa makalawang araw na kasi ang alis ko. Medyo malayo kasi ang bahay ng bayaw mo. At saka may narinig akong bulong-bulungan na marami raw doon aswang, aswang. Ano ka ba naman Alonzo, kahit saang lugar naman mayroong aswang. Saka yung nabalitan mo sigurong pugad ng mga aswang ay nandoon sa kabilang baryo. Bukod pa doon, wala namang nabanggit ang ate ko na pinagkukutan ng mga aswang ang Santa Barbara. Sige na Alonzo, samahan mo na ako. Tutulungan kita magtinda. Malay natin, mapaubos mo ang mga paninda mo ron. Aber, saan naman tayo makikituloy pagdating natin doon? Tinatanong pa ba yan?
Eh, di kila Ate Maymay. Malaki naman ang bahay doon ni Bayaw. Ako na ang bahala sa'yo pagdating natin doon. Sagot kita, Alonzo. May magagawa pa ba ako? Sige, sasama ako. Uwi ako ngayon ng maaga. Gagawa ako ng maraming kwintas at porselas para malaki ang kitain ko. Alam mo naman na malakas ang bentahan tuwing may pistahan. Sabi mo yan, ah. Wala nang bawian. Sasabihan ko mamayang gabi ang aking magulang na isasama kita magbakasyon. Kinahapunan, maaga akong umuwi sa bahay kahit nakaunti lang benta ko. Gagawa kasi ako ng mga panibagong disenyo bilang karagdagang paninda pagtungo ko sa Santa Barbara. Kailangan pa kasing maglayag sa karagatan bago marating ang lugar na ito. Nagtataka naman ang aking mga magulang kung bakit nagkukumahog ako ihanda ang mga material na gagamitin ko sa paggawa ng palamuti. Nang sabihin ko na isasama ako ng aking kaibigang si Gringo na magbakasyon ng isang linggo sa lugar ng bayaw niya ay tila nabigla ang mga ito. Delikado raw umano sa baryong iyon lalo't nasa kalagitnaan ito ng isla. Mapanganib daw dumayo sa hindi bistadong lugar. Mismong ang mga magulang na umano ng binata ang nagsabi na marami doon aswang. Kaya nga bihira lang nila bisitahan ang kanilang anak. At hindi rin daw sila boto sa napangasawa ni Ate Maymay na si Kuya Ignacio. Nagawa lang nila itong tanggapin nung aksidenteng malagyan ng laman ang tiyan ng dalaga. Wala silang nagawa kundi tanggapin ito alang-alang sa bata. Bagaman, kinumbins ko ang aking mga magulang na hindi naman ako pababayaan ng aking kaibigan. Nangako kasi itong tutulugan niya ako magtinda. Kahit nasabay kaming lumaki ni Gringo at minsang nakakasalo sa hapag ay hindi pa rin kumbinsido ang mga magulang ko sa aking kaligtasan. Huwag ka raw ipagkatiwala ang buhay ko dito kahit gaano pa kalalim ang aming samahan. Anila, ang labis na pagtitiwala sa isang taong pinagkakatiwalaan mo ay maaaring humantong sa peligro. Hindi ko alam kung ano ba ang pinupunto ng aking mga magulang. Lumalabas kasi na parang wala silang tiwala sa kaibigan ko. Kung tutuusin, 13 taon na kaming magkaibigan ni Gringo. Mula noong tumuntong kami sa edad na 7 ay nagawa naming magsalo sa iisang pinggan. Natutulog sa iisang silid. At labas-masok sa aming mga bahay. Nay, Tay, wala ba kayong tiwala kay Gringo? Ilang beses na po natin siya nakasamang kumain dito sa bahay.
Parang anak na nga ang turing niyo sa kanya eh. Saad ko sa aking mga magulang habang nagsisimula na akong umukit sa bagul bago to lagyan ng varnish, may tiwala kami ng tatay mo kay Gringo. Mabait siya at palagi niya tayong tinutulungan. Higit sa lahat malaki ang pagkagusto niya sa kapatid mo. Pero wala kaming tiwala sa Ignacio na yan. Hindi ka ba nagtataka, simula noon nang sumama itong si Ate Maymay sa lalaking yon, hindi man lang nito nagawang bisitahin ang mga magulang niya. Nung birthday nga ng mama niya hindi man lang nito naisipang umuwi, baka po may pinagkakaabalahan lang si Ate Maymay. O baka naman abala lang sa pag-aalaga ng mga bata. Mahirap po mamuhay sa isla. Balita ko mangingisda raw itong si Kuya Ignacio. Basta huwag niyo na po akong alalahanin pa. At saka kasama ko naman po si Gringo at ang magulang niya, ikaw bahala. Basta mag-iingat ka roon. Tutulungan ka na rin namin ng tatay mo sa paggawa ng mga kwintas at porselas. Sa halip na paghimasukan nila ang buhay ng mga taong hindi naman dapat pag-usapan ay nagtulungan na lamang kami sa paggawa ng mga palamuti. Kanya-kanya kami ng gawa. Ang tatay ko ang nagliliha ng mga paya at kawayan, at ang nanay ko naman ang nagpipinta ng mga natapos na produkto. Nasa eskwelahan kasi ang mga kapatid ko, pagkalipas ng 2 araw ay naihanda ko na ang aking mga gamit at paninda. Pinabuan din ako ng aking mga magulang ng isang supot na kalamansi. May kasama pang langis na gawa sa latok na may purong katas din ng kalamunding. Mabisa umano itong pangontra at panlaban sa mga aswang. Pagkarating ko sa bahay nila Gringo, nakahanda na ang aming pag-alis. Nakasampa na kasi ang kanilang mga gamit sa bangka na pagmamay-ari mismo ni Tio Salvador. Apat lang kaming sumampa sa may kalakihang sasakyang pandagat. Ayaw kasing sumama ng ibang nakababatang kapatid ng kaibigan ko dahil may klase pa ang mga ito. Higit sa lahat hindi nila gusto ang napangasawa ng kanilang ate. Habang naglalayag kami sa tahimik at malawak na karagatan ay panay kwentuhan namin ni Gringo. Samantalang tahimik lang ang mag-asawa. Bagaman, wala naman akong napansing kakaiba sa dalawa. May mga sandali namang kinakausap ako ni Tia Adora tungkol sa pagtitinda ko ng mga palamuti. Bakit ko daw inaako lahat ang responsibilidad sa aming pamilya? Kung iisipin ay malakas pa umano ang aking ama. Kaya pa nitong kumayod ng kumayod makapagtapos lang ng pag-aaral ang aking mga kapatid. Batid kasi ng ginang na umaasa lang ang aking mga magulang sa paggawa namin ng mga mumurahing kwintas at porselas. Pwede naman daw maghanap ng ibang mapagkakakitaan ng ama ko. Huwag umano panay asa sa kasipagan ko porket ako ang panganay.
Lumalabas kasi na ako ang bumubuhay sa aming pamilya. Pasan ko ang kinabukasan ng aking mga kapatid, lalo na si Nena na gustong makapagtapos sa kolehiyo. Sinabi ko naman kay Teodora na hindi na kailangan pa magkayod kalabaw ni Ama. May munti naman kaming lesyan na pinaglalaanan nila ng panahon upang kami mabuhay. Sapat na ang mga tanim naming gulay na mapagkukunan ng ulam sa pang-araw-araw. Ni minsan hindi ako nag-isip ng mga negatibong bagay sa mga taong nagpalaki sa akin. Higit sa lahat, hindi ako diniktahan ng aking mga magulang na magpursige sa paglalako ng palamuti sa katawan. Ako ang may gusto nito. At bahagi ito ng aking fashion. Dito ako magaling. Kaya kinarir ko ang paggawa ng mga natatanging likha gamit ang mga pangkaraniwang bagay nasa paligid lang ng aming bakuran. Ilang maliliit at watak-watak na pulo ang aming nadaan. Para itong isang maliit na archipelago sa karagatan ng Kabikolan. Makalipas ang mahigit isang oras na biyahe sa dagat ay ligtas kaming nakarating sa isang napakalaking lupain sa gitna ng karagatan. Nasa gitnang bahagi umano matatagpuan ang Santa Barbara. Ang isla ay nahahati sa tatlong magkakaibang baryo na may mahigit kumulang 10 barangay o sityo.